Saan tayo bibiling ulam, be?
Walang sa'yo.
Doon na lang, kila Marilyn. Pauwi na kami mga Mars. Bili kami ni Bunso ng gamot ko. Ayan o.
Sabi walang jeep.
Strike. Yung iba siguro. Naglilinis yung gusto ko. Ilang minutes na ba? Ito na kami, malapit na kami mga Mars. Bili kami yung ulam ni Bunso. Hindi pumasok si Bunso kasi sinamahan akong bumili ng gamot. Ang dami kong gamot. Hindi dyan. Puro na lang kayo manok. Sabaw naman, be. Puro na lang kayo. Ah, may kakapakpak na talaga kayo.
Malamig.
Ay, Diyos ko, ang aga-aga. Dapat bumili ka sa seven eleven. Ay, dyan, oh. Meron dyan.
Saan?
Dito na kami. Malapit na kami.
Saan?
Dyan.
Saan dyan? Saan?
Bili na kami ng ulam.
Saan?
Ulam.
Ano yan?
Drink.
Ano yan?
Hmm?
Ano yan? Ano yan?
Dinuguan, siguro. Ito, ano to? Buksan mo. Isda. Ano gusto mo?
Ano ba to?
Ah, ano to? Bicol Express?
Ako.
Bicol Express daw. Yan. Adobong manok. Yan na lang. Dito kami mga Mars sa seven eleven. Ito. Yan lang ang pwedeng soft drink sa akin. Hindi ako nagko-coke. Bawal. Kunin mo na. Hoy, damputin mo na. Babayaran na. Yan si bunso ko, laging kasama. Kahit sa gabi, tagabantay ko. Pag may sama ang pakiramdam, bayad lang kami mga Mars sa counter. Dapat pala pineapple juice. Sabi, ayan pala, oh, Mountain Dew. Huwag ka kukuha dyan, makabasag ka. Doon pa, ah, dito pala, be. Mayroong Mountain Dew. Ayun, oh.
Yan na yan.
Tama na yan. Mm, maganda kasing Mountain Dew. Bayad na kami mga Mars. Yung almusal nyo, be. Dali lang, ah. Kuha lang siya ng almusal.